Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags. Ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. So nandito uli ako sa Fernando sa Truck and Automotive Shop. Kuya! Yan, so nandito tayo ngayon kasi tinawagan nila ako. Saktong-sakto, palabas na tayo ng bahay. Kasi meron daw tayong mga subscribers na nagpapagawa sa kanila dito. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Malayo yung isa, malayo pa raw. Pumunta lang dito para magpagawa. So, syempre, available tayo ngayon mga kainags. Ano, pupuntahan natin yung mga subscribers natin, mga viewers natin dahil mahal natin yung mga yan. At eksaktong-eksakto naman, wala naman tayong ginagawa ngayon. Puntahan na natin sila para naman, syempre, makita nila tayo mga kainags. Ano, hindi lang sa screen ng camera nila or sa screen ng TV nila. Makita nila tayo personal. Syempre, yung mga subscribers natin, viewers natin, mga avid viewers natin, eh, pinapangarap din niya na makita nila yung kanilang mga pinapanood, 'di ba? At isang malaking regalo yon na maibibigay natin sa kanila, 'di ba? Alam niyo naman tayo mga kainags, mabait naman tayo, mapagbigay naman tayo, basta kaya natin ibigay, madali lang yan. So tara, pasok muna tayo rito. Naku, saktong-sakto, napakaganda ng araw ngayon mga kainags. Kita niyo naman, naka-t-shirt lang ako, di ba? O, kita, labas na labas yung aking alindog. <laughs> Actually, nakita ko ni mga subscribers natin dito. Sir! Musta sir? Okay lang sir, nagba-vlog ako. Okay lang? Ayos, subscriber ko ba kayo?
Oo.
Oy, thank you sir. Nagba-vlog ako eh. Anong pangalan niyo sir?
Michael.
Michael? Oh, shoutout kay Sir Michael, no?
Taga-Lamont ako.
Ha?
Taga-Lamont.
Lamont? Lamont ano yun?
Ah, dito sa bandang Henday West.
Ah, ganun ba? Ah, sa Henry, malayo pa, no?
Oh, malayo.
Maraming salamat. Paano yun nalaman to?
Pero sa'yo rin.
Ah, sa akin din. Okay, thank you.
Nanonood kami sa'yo eh.
Thank you, sir. Ha? Uy, halatang nilalamig si sir, no?
Oo, lagi.
Pero ako hindi ako nilalamig eh. Tinitiis ko lang yung lamig, pambira.
Ito, marami kang ano sa loob.
Ayun, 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 ayun sila, ayun sila, ayun sila. May nakaabang, may nakaabang.
Naabangan.
Tingnan natin, ayun si sir. Ayun, nakaabang. Yun, kumakaway. <laughs> Yan. So, ano, natapos ba?
Ah, ito, chinecheck lang.
Natapos na? Chinecheck lang.
Ah.
Ayos, ayos. So, pupunta muna ako.
Ayan.
Sir, nagba-vlog ako, okay lang?
Okay lang, okay lang.
Ayun, ayun, si sir, oh, sir.
Basta, basta.
Ayos, sir. Anong pangalan niyo, sir?
Dick Zapata.
Hoy, ay, may pinapakita kayo, sino yan?
Si Mrs.
Ah, Mrs., shoutout po. Kumusta, ay, baby? Anong pangalan ni Mrs.?
Annalisa.
Annalisa, anong pangalan niyo, sir?
Nick Zapata.
Nick Zapata, yun. Sa shoutout kay Sir Nick. Yan, subscribers natin, ano?
Pa-shoutout ah.
Oh, sige sir, shoutout.
Shoutout ko si pinsan ko sa Winnipeg, si Richard Maglangke.
Oh, shoutout Richard. Andito yung pinsan mo.
Manugang ko si ano, si Arvin Vital.
Arvin. Ah, si Arvin Vital.
Yeah.
Kasama natin sa trabaho. Kaututang dila natin yun.
Oo.
<laughs> So sakto, buti naman sir, napunta kayo rito. Okay dito.
Oh, na ano ko nga.
Okay dito yan, mga kainags, ano?
Nakita ko sa ano mo, vlog mo.
Oh, Fernando's Automotive yan. Fernando's Automotive Shop. Suki natin to. Inimbita tayo dito eh.
Eh, yung isang anak ni Arvin.
Arvin, ay oh, kilala ko yan. Hello. <laughs> Musta sa papa mo ha? Yeah, shoutout sa kanya. Ano na paayos yun na sir?
Oh, nilalagay na yung ano.
Ilalagay na. Yan. So, hindi ko kasi dala yung GoPro ko, pinadala ko sa anak ko eh.
Okay lang.
So, salamat sir ha. Thank you. Tara sir, pasok tayo.
Kala parang may-ari, ano?
Oh, ilan?
Hoy, sir, kumusta?
Kumusta?
Nagba-vlog ako, sir. Okay lang?
Eh, ayos lang.
<laughs> Ayos lang. Ayos, ayos. Sir, okay lang. Ay.
May bayad nga lang.
Ah, oh, sige, magkano, sir? <laughs> Tama-tama, may cash ako rito eh. Ay, te, kumusta? Okay lang tayo sa camera? Ayan, kilala natin yan, sir eh.
Kumusta na? Kumusta na?
Yan, si Ma. Ayos lang po, ayos lang. Kumusta?
Primero kong viewer mo eh.
Thank you, sir. Anong pangalan niyo, sir?
Ito na, si Ramon. Kaya ako nakilala itong talyer na to dahil sa iyo eh.
Ah, Ramon. Oy, thank you, sir.
Sa vlog mo eh.
Tama.
Kaya maganda para sa kanya.
Ah, oo. Tsaka kasi nung kasi mga kainags, ano, nung time kasi na pumunta ako dito, 2022 yun in May. So nag-ano lang ako no, nagpagawa lang ako tapos nagpaalam ako mag-vlog. Sabi ko kung pwede. So hindi ko akalain yung vlog ko na pala na yun, <laughs> maraming pumunta mga subscribers, viewers natin kay Kuya Fernando.
Yeah.
Kaya maraming maraming salamat sa inyo.
Yeah, nakilala ko si Fernando. Kasi bago lang ako dahil galing akong Calgary.
Calgary. Yan, shoutout sa mga Calgary, ano, mga kababayan natin.
Yeah.
Yan. So, ayos naman sir, ayos naman.
Kamusta ang pamilya?
Maraming maraming salamat.
Yeah, kamusta yung mga aso?
Aso, ayos na ayos birthday ni Sayong yan. Pupunta ako sa palengke, bibili ako nung ano eh. <laughs> Nung mga paghanda niya. Yan. So patayin ko muna ha. <laughs> Kumain na tayo mga kainags, matatapos na kami kumain.
Sabi mo, happy birthday na lang ah.
O, sige po, happy birthday. <laughs> Yan, so maraming maraming salamat at pinakain tayo ni Kuya. Thank you very much. Alis na tayo. Tara mga kainags, ano, na-meet up na natin yung ating mga subscribers dito. At nakoy, nasarap. Ang sarap nung dinuguan mga kainags. Pero ano lang, tumikim lang ako sandali. Tinikman ko lang sandali kasi bawal sa atin yung ano, yung papaita, ay, ano, laman loob. Sandali lang naman. Tumikim lang tayo. Importante naman kasi dito ma-meet up natin yung ating mga subscribers. Naku, ang daming mga nagbebenta ng bote mga kainags, oh. Nandito tayo nagbebenta ng bote. <laughs> Yan. Dito tayo. Nako, paano ba tayo makaka-atras nito? Tingnan natin kasi medyo mahirap yung... Pwede naman tayo maka-atras. Sandali lang. Nakakatuwa lang ano kasi alam niyo mga kainags, yung nakita natin yung mga subscribers natin kanina. Tuwang-tuwa sila. Kasi kumbaga parang uy, nakita nila si Inags ano, <laughs> sa personal. Pero ako siyempre natutuwa din ako kahit papaano no, dahil nakita natin na masaya nga sila. Tsaka siyempre alam niyo naman tayo mga kainags eh, gusto rin natin makita yung mga subscribers natin tsaka viewers. <laughs> Natutuwa lang din ako. Maraming salamat kay ano, kay Kuya Fernando no, at inimbita niya ulit tayo doon. Sinabi niya kasi sa atin kanina na meron tayong subscribers mga nagpapagawa doon sa kanyang talyer. Eh saktong-sakto naman, eh naliligo ako kanina. Bago ako pala maligo, tumawag siya. Sabi niya, meron ka palang ano rito, dalawang subscribers na galing sa ibang ano lugar. Sabi ko, sige, tamang-tama, pupunta ako diyan. Eh kasi pupunta naman, actually pupunta nga ako sa Sa supermarket sana, no? Bibili nga ako ng pagkain nila Sayon tsaka ni Saya kasi nga birthday ni Saya ngayon. Pero pangalawang ano to, ibang vlog to ang ginagawa ko, mga kainags, no? Kasi iba yung gagawin kong vlog ngayon, birthday ni Sayon, iba yon kasi gusto ko puro lang sa about sa birthday lang ni Sayon yung gagawin natin sa vlog. So bali dalawang vlog ang ginagawa ko sa isang araw. Okay na rin to kasi hindi tayo masyado makapag-vlog pag may pasok tayo, mga kainags, ano? Kaya pag may pagkakataon, gumagawa ako ng dalawang vlog sa pag-day off ako. Para pa-relax-relax na lang tayo pag may pasok. Siyempre, at least actually dapat ang gagawin ko lang na vlog ngayon, isa lang. Eh, tumawag na si Kuya Fernando, sabi niya, gusto parang may mga yun nga, parang gusto tayong makita ng mga subscribers natin, no? Hindi pala parang, talagang gusto tayong makita. Bihira naman. <laughs> Yan, pasensya na kayo mga kainags, na medyo mahangin si Inags ngayon eh. Bumabalik na yung boses natin eh, no? Yan. <laughs> Good vibes lang tayo ah. Yun lang, kaya sabi ko, ay sige, pupunta ako dyan. At kasi tama-tama, hindi pa naman ako kumakain, makakatikim din tayo ng pagkain kahit papaano. <laughs> Tapos pangalawa, kasi nagluluto sila, ano doon, nagluluto sila Kuya Fernando pag Sabado. Lagi ako ini-invite ng mga yon. Pupunta doon para kumain. Tapos lagi ako ini-invite nila Kuya Fernando na kain daw kami sa labas. Sagot daw nila. Yan. Kaya lang yung time lang talaga yung time lang ang kailangan natin, no. Hindi ubra sa time. Tsaka medyo nahiya tayo mga kainags, ano. <laughs> Tapos yun na nga, pangalawa, mamimit natin yung subscribers natin. Masaya kami both side, masaya ako, masaya rin sila, nakita-kita kami. 'Di ba? Tsaka yan, shoutout sa kanila. Tapos nga pala, meron nga palang taga Toronto rin na nag-message sa akin, ano, sa Messenger, sabi nila ipupunta raw sila rito sa Edmonton. Gustong-gusto raw tayo makita nung family, especially nung anak nila na ilang taon ba yun? Bata pa eh, siguro 4 years old or 4 years old or 5 years old. Gustong-gusto raw makita si tayo, si Inags. Alam niyo mga kainags, ano, yung mapagbigyan lang natin yung mga subscribers, viewers natin. Yan kayo. Na yung gusto makita ako, tapos mapagbigyan natin sila. Alam niyo mga kainags, napakagandang regalo na yon na maibibigay natin sa kanila, yung ma-meet natin sila. Siyempre, 'di ba? Nakikita lang nila tayo sa TV screen or sa cellphone lang ng screen nila. Tapos bigla tayong available na makikita natin sila, 'di ba? Yung reaction nila, no, mga kainags, yung saya na makikita natin sa kanila, maibibigay natin sa kanila, sa inyo. Siyempre, iba, walang Walang kabayarang kasiyahan. Tsaka syempre nagpapasalamat naman ako dahil tinatanggap nyo ako tsaka gusto nyo ako makita talaga. Sobrang saya. Yung iba nga na hindi man lang hindi nila maipakita yung feelings nila, yung ibig sabihin hindi nila maipakita kung gaano sila kasaya, pero makikita mo talaga sa reaction ng mukha nila, sa body language nila na masaya sila kahit papaano. Hindi lang talaga nila maipakita ng ay si Inags, si Inags, yung ganon. Yabang ko yun, no? <laughs> Feeling artista, pambihira. Kaya pasensya na kayo, kumakalog yung cellphone natin. <laughs> Nakaipit kasi siya eh. Pupunta lang muna ako ngayon sa ano, sa Northgate. Mayroon lang akong bibilhin mga kainags, ano. Sarap maging ibon. Sarap lumipad. Dito na tayo, no? Meron nga pala nagtatanong nito mga kainags, ano? Ito yung pinunta natin dito. Ito ay yung Paypacoa. Kasi merong nagtatanong kung ano raw yung iniinom natin pag may ubo tayo. Ito yun. Ito yun mga kainags, ano? Paypacoa. Ito yung presyo niya, oh. Ayan. Dati ano lang to, $10 lang to. Ngayon laki na. Pauwi na tayo mga kainags, ano? Nakabili na tayo ng gusto natin bilhin dito sa ano, sa Northgate. Okay kasi ito eh. Meron naman ganito sa Superstore, kaya lang mas gusto ko dito malaki kasi. Tsaka ano na, isang bukasan na lang. Tsaka meron din ako pinuntahan dito. Kaya <laughs> nagawi na tayo dito. So yun nga pala mga kainags, ano, kanina, nakalimutan ko sabihin sa inyo na dati nagpagawa kasi ako ng sasakyan kila Fernando Automotive Shop 2022. May yun eh, May 2022 nung nasira yung flywheel ko. Tapos nagpaalam ako sa kanya, sabi ko pwede ba ako mag-vlog sa loob ng ano, sa loob ng talyer nyo para lang ma-update ko yung sasakyan ko kasi nga gumagawa ako ng content ng time na yon. Pumayag naman si Kuya Fernando, sabi niya, sige pwede naman. Yan. So hindi namin akalain, ako lalong lalo na ako, hindi ko rin akalain na yun pala yung isa-isa sa mga magiging dahilan ano, para yung mga subscribers natin matulungan din natin. Yung mga subscribers natin na namumroblema sa sasakyan kasi naghahanap sila na Pilipino yung may-ari ng talyer. So nagkataon naman nung vlog natin na yon, eh nalaman nila na si Kuya Fernando nga ay Pilipino. Hindi ko akalain, no? Tapos sa bigla na lang, suddenly, siguro mga it takes a year na lagi akong pupunta kila Kuya Fernando. Tumawag siya sa akin, sabi niya, Inags, maraming maraming salamat sa iyo ha. Kasi yung mga subscribers mo, yung mga viewers mo, maraming pumupunta rito sa talyer namin.
Yun, doon nagsimula. Akalain mo yung magbablog ka lang. Tapos hindi mo alam eh, nai-endorse mo na pala yung talyer nila, no? So hanggang ngayon, mga subscribers, mga viewers, maraming maraming salamat sa inyo. Kaya pumupunta kayo kay Kuya Fernando. Kumbaga parang nakakatulong tayo sa kanila, kila Kuya Fernando, kasi nabibigyan natin sila ng customer. Tapos syempre, yung mga pumupunta sa kanila, mga kababayan natin, subscribers, viewers natin, natutulungan din natin kasi syempre, naipapakita natin kung saan sila naghahanap ng mga Pilipinong may-ari ng talyer. 'Di ba? Parang panalo sa kanila, panalo sa lahat. Win-win solution. Yan. Kaya maraming salamat din sa kanila dahil nakakagawa rin tayo ng content kahit pa paano, di ba? Kaya uwi na muna tayo. At nako, salamat naman kahit pa paano. Yung aking boses ay bumabalik-balik na mga kainags. Ano, yung aking alindog ng aking boses. Yan, pwede na akong kumanta uli sa susunod. Pero wag muna ngayon. Baka hindi pa gumaling, <laughs> baka lalo hindi gumaling yung boses, bumalik yung boses natin. <laughs> Pati pagtawa ko eh. Pati pagtawa ko eh, apektado dahil sa malat kong boses. Gasolina muna tayo, no? Ang gasolina ngayon ay $1.45.9. Yan, medyo bumaba kasi kahapon $1.50. Buti bumaba ng 5 cents kahit papaano. Ayan, no? Bukas na tong ano, no, yung garden ng Home Depot, no. Dumaan lang ako rito kasi may mga titingnan ako. Kasi may balak na akong gawin yung bakod natin mga kainags, ano. Kailangan ko nang lagyan ng mga hollow blocks yung ilalim ng bakod natin kasi may posibilidad na lumusot sila sayon doon, lalambot na yung, syempre lalambot na yung lupa, mahuhukay na nila yon, baka mamaya makalusot sila doon. Kaya habang maaga pa, agapan na natin. Yan, so titingin lang ako dito ng semento para yun kasing ilalagay natin sa ano eh, sa ilalim ng bakod natin. Nakaganon, no. Para kung sakaling hukayin nila, may semento. Ito. Ay, mahal na siya, oh. $6 na isa. Yan, so ang balak ko kasi mga kainags, ano, yung ito halimbawa, ito yung bakod natin. Yung ilalim kasi ng lupa eh. Huhukayin nila sayon yun. Pag nahukay nila yun, pwede silang lumusot doon. Kaya ang gagawin ko, maghuhukay ako sa ilalim, tapos ito yung ilalagay ko. Para kung sakaling hukayin nila sayon, yung ilalim, may semento. Hindi pa rin sila makakalusot. Yun yung balak kong gawin ngayon. Yan, kaya ito yung, siguro bibili ako nito mga 12. 6 times 12. Ito yung presyo. Lalagay ko doon sa ilalim. Kasi malambot na yung lupa pagka summer eh. Unlike ngayon, frozen pa kasi yung lupa ngayon kaya hindi pa masyadong nahuhukay. Pero sa susunod na linggo, nako, lalambot na yon. Yun yung kinakatakot ko kasi baka pag pinapakawala natin sila sa backyard natin, biglang mawala, makawala. Kasi last year, di ba, nakawala si Sayon. Kaya papatibayin natin yung mga bakod natin doon. Kaya tumitingin-tingin ako dito.
Kung napapansin nyo, no, dito wala pa masyado, no? Pero nakakatuwa mga kainags, ano, pagka ganitong April, spring, nakikita mo na yung mga ganyan. Ayan, makikita mo na yung mga ganyang halaman, no? Wow, ang ganda, no? Pag nakikita mo na yung ganyan, buhay na buhay na ang Canada, mga kainags. Yan, susunod, yun nandun pa rin. Magkakaroon ng halaman yan. Parang kailan lang, ano? Ay, excited sa summer. Yan, tapos ito mga kainags, ano, $7 siya, no? Isang ganito. Bali, ano siya, ito siya, oh. Yan, 8 feet. So, balak ko rin bumili nito. Siguro bibili ako nito mga 25 piraso. So, $7 times 25, ilan yon? Yan, kailangan natin to. Kasi ano, yung may bakod tayo dun sa kapitbahay natin. Ano lang yun eh, yung screen. Kaya pag meron kasi naglo-lawn mower doon sa kabilang bahay, ano, tinatahulan nila sayon. Kaya nakakahiya sa kapitbahay natin. Kaya balak kong lagyan ng ano eh, ng bakod na may kahoy. Kaya kung sakaling tahulan man nila sayon, hindi lumulundo yung screen. Mamaya pagdating na sa bahay papakita ko sa inyo. Yan, tapos isa pa nito, magiging poste natin kukuha magkano to? $19, no? Isang piraso. Siguro bibili tayo nito mga dalawa. Tinitingnan ko lang, pumupunta lang ako rito sa Home Depot para i-canvas yung mga bibili natin. Kasi pagka ganitong spring na dito sa Canada, mga kainags, ano, spring, summer, naglalabasan na yung mga project natin yan sa backyard tsaka sa bahay natin. Kaya <laughs> pag na may bahay ka talaga, medyo magastos kasi syempre kailangan mo ayusin mga project-project. Pero okay lang yun, nakaka-enjoy naman. Ito yung sinasabi ko kanina sa inyo, kaya pumunta tayo dun sa Home Depot para tingnan natin yung mga hollow blocks. Dito kasi yon, dito ko lalagay. Yan kasi nung nakaraan, kayo napapansin nyo may mga bakal to. Nilagyan ko ng alambre yan kasi lumulusot si Sayon dito mga kainags, oh. Nakalusot na si Sayon dati dito eh. So ang gagawin ko, maghuhukay ako rito, huhukayan ko dito. Tapos magbabaon ako ng hollow blocks, nakaganon yung hollow blocks. Yan, para kung sakaling, yan, di ba, nakaganyan. Pero nakabaon yan. Para kung sakaling maghukay sila, hukayin nila, may sementong nakaharang sa ilalim ng lupa. Yan, kasi lumulusot sila dyan eh. Mabuti na lang nung nakawala si Sayon, meron siyang name tag. Kaya yung aso, yung tao na sinundan ni Sayon na may kasamang aso, tinawagan yung panganay na prinsesa natin. Kasi may cellphone number yung dog tag ni Sayon. Kaya nalaman namin na nawawala si Sayon. Mabuti na lang pagka si Sayon eh, hindi nangangagat mga kainags, ano? Pag nasa labas kasi siya ng bahay natin, ng backyard natin, si Sayon, hindi aggressive. Mabait siya. Pero pag nasa loob ng backyard tsaka ng bahay natin, aggressive.
Ano siya, territorial. Tapos ito yung sinasabi ko. Ito yung sinasabi ko. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Na kailangan ko ring maglagay ng bakod dito. Kahit yung mababa lang. Kasi pag merong mga naglo-lawn mower dito sa kabila or may mga tao dito sa kabila, dumadamba si Sayon dito. Dumadamba siya. Eh nakakahiya sa kapitbahay natin. Kasi lumulundo to mga kainags, oh. Lumulundo yan eh. Gumaganon ano. Tsaka isa pa, kailangan ko rin lagyan kasi baka mamaya maghukay. Hukayin din ni Sayon to. Makalusot sa kabila. Di ba pag nakalusot sa kabila, nakakatakot. Ayan, oh, pati ito. Kaya kung napapansin nyo, may mga marks ng ano ni Sayon, no? Marks ng paa niya yan eh. Ayan, oh. Gumaganon siya dito eh. Napapansin nyo, lumulundo, di ba? Ah, nahiya ako dun sa kapitbahay natin, ano. Ayan, oh, meron akong extra rito. Meron akong, lima to. Hindi ko na ginagamit to. Isa, dalawa. Ito yung lalagay natin doon. Ano na? Let's go. Ano na, baby boy? Hello, baby boy. Sige na. Sige na, dyan na kayo. <laughs> Tonto, nakakatuwa yung mga aso natin, mga kainags. Ano, grabe, no? Hello, baby boy. Hello, Saya. How's my baby girl? Naku, cute yung baby ko na to. Hello. Yeah. <laughs> Nakakatuwa yung mga aso, eh, no? Yan. Ano na? Diyan muna kayo sa labas, ano, ha? Diyan muna ang baby, ano? Baby boy. Ay, baby girl. Baby girl. Naku, naku, naku. Ganda-ganda ni Saya. Naku. Ano na, ano na, ano na, ano na. Laki-laki na. Ayan, tingnan nyo. Tingnan nyo si Sayon, mga kainags, ano? Naghahanap ng butas yan eh. Naghahanap ng butas siya na malulusutan niya. Ayan, kaya nilagyan ko nga ng mga alambre doon. Para hindi niya maitulak. Kasi pag nitulak niya yan, open yung sa ilalim eh. Subukan natin paandarin tong ano, sasakyan ng bunsong prinsesa natin. Actually, na-charge ko na to yung battery noong nakaraan. So okay na, nag-full na siya. Subukan natin, paandarin natin. Pero kakabit ko muna yung negative na ano. Negative. Ay, teka muna, buksan muna natin. Yan. Kasi nakatanggal yung negative na ano eh, yung connector. <laughs> Sana umandar, ano. Sana umandar kasi nung nakaraang winter hindi natin napaandar to eh. Yan, to. Hindi ko pa naikakabit to eh. Kakabit ko yan dito. Yan. So, <clears throat> tara subukan natin. <laughs> Actually, may konti na lang gasolina nito last year, no? Tingnan natin. Yun. Kung napapansin nyo, may ilaw. Oh. Yan, hopefully, umandar. Susian natin.
Alright. Ayos. Buhay. Oh my God. Bah, pati aircon. <laughs> Nakakatuwa naman. Ayos to mga kainags eh, no? Natutuwa lang ako kasi napaandar uli natin. Ayan, no? Ayan. Medyo maingay nga lang, ano? Pero ayos to, ayos to. Hindi lang natin napaandar last year. Siguro mga 6 months or 7 months na hindi natin napaandar, ano? After nung malamig na winter, eto na, umandar na. Good sign. Pwede natin magamit itong ngayong taon na to. Yan, ayos. So mga kainags, ano? Maraming maraming salamat sa panonood, ano? Hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Painitin ko lang muna to sa sasakyan ni Mahal na Bunso. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.